Hello, hello mga ka-idol! Isang magandang umaga sa inyo lahat mga ka-idol. Nandito tayo sa Divisoria Recto mga ka-idol. At ito ang tagpo sa Divisoria mga ka-idol. Basura ang maiiwan sa umaga. Yan ang mga tira-tira ng mga vendor mga ka-idol. Kaya iniipon na ng bulldozer ang basura. Ang laki na ng nagsusuro ng basura dito mga ka-idol, hindi tulad ng mga nakaraang araw na maliit. Ayan, iniipon nila ang basura mga ka-idol at mamaya may truck na dyan. Yung bulldozer na ang magkakarga sa truck ng mga basura mga ka-idol. Ayan, isang magandang magandang umaga sa inyo lahat mga ka-idol. Pa-support naman ng ating video mga ka-idol at pa-subscribe na rin sa ating channel mga ka-idol. Pa-like and share, pa-comment na rin. Mga ka-idol. Iniipon na ang basura, nililinis na. Ayan, may nagbuhat pa. May dumaan pa na nagbuhat ng mga ibubutega mga ka-idol. Habang, uy, nakatapos na ng redo si Manong. Mga ka-idol, ang tagpo dito sa Divisoria tuwing madaling araw mga ka-idol. Yan. Yung mga papasok ng trabaho, yung mga papasok sa eskwelahan, yan ang makikita nyo mga ka-idol dito sa Divisoria Recto, corner ng Ilaya. Yan mga ka-idol. At, at yan mga ka-idol, kung nakikita nyo sa mga bandang dulo na yan, mga nagliligpitan ng mga vendor mga ka-idol. Habang dito sa kinatatayuan natin mga ka-idol, mga nakaligpit na yung mga vendor yan, basura na lang mga tira. Ayan, papasok na yung mga estudyante. Ayan mga ka-idol.
Eh, may mga estudyante na, ibig sabihin niya madaling araw na mga ka-idol. Hanggang dito na lang ang ating video mga ka-idol at sana'y nagustuhan ninyo. Thank you for watching. Bye bye.